Sabi ni Mama sa akin, dalawang kasalanan lang daw ang pwedeng gawin sa'yo ng isang lalaki na hinding-hindi mo mapapatawad. Unang kasalanan, yung lalaking sasaktan ka niya physically. Pagbubuhatan ka ng kamay o aabusuhin. Babae ka lang, sensitive at mas mahina kaysa sa lalaki. Pangalawang kasalanan, yung lalaking lolokohin ka, makikipaglandian sa ibang babae habang kayo pa. Hindi ka nga niya sinaktan physically, pero dudurugin ka naman niya mentally and emotionally. Yan yung dalawang pinakamasakit na gagawin ng lalaki sa'yo na mahirap patawarin. Dahil siguro, akala ng ibang lalaki na walang mali sa ginagawa nila. Sana hindi mo maranasan ang dalawang kasalanan na ito na hindi mo ine-expect sa isang lalaking akala mo mahal ka, pero kaya kang saktan ng ganyan. Ang swerte mo kapag nasa lalaki kang mabuti ang utak at puso. Dahil sa panahon ngayon, bihira na lang yung mga lalaking matitino. Bihira na lang yung mga lalaking hindi nananakit ng babae. Dahil ang real talk natin dyan, sa panahon natin ngayon, pati nga mga babae, lume-level up na rin. Kung ano ang kayang gawin ng